Ayan, good morning mga kababayan. Ayan, magandang araw. Araw ng linggo, ayan, may sakay tayo.
Morning po.
Ayan, si ma'am. Anong pangalan niyo, ma'am?
Rose po.
Rose
Lugto.
Logto. Ayan, anong, anong probinsya niyo pala, ma'am?
Actually, taga Q C ako pero originally I'm from Pampanga.
Ay, Pampanga. Saan sa Pampanga?
Yes po, I'm Kapampangan po. Sa Lubao po.
Lubao. Teka, ba't ang daming magaganda sa Pampanga?
<laughs> Hindi ko po alam pero ganun din ang sabi nila.
Asawa ko, Kapampangan kasi.
Ah!
Laing Sismon.
Nice. Ah, Sismuan. Opo.
Magkalapit lang kayo, no?
Opo, yes po.
Ano ba apelyido niyo, ma'am?
Lugto. Pero sa kung saan, actually, pure Kapampangan po ako. Laksamana and Lugto.
Ay, Laksamana. Oo nga, may Caloocan, Laksamana. May puro Pampanga daw yun talaga yan.
Hello po sa mga Kapampangan. <laughs> Kung may mga nanonood po na
Ah, hindi, okay lang naman. Sige, shout out niyo, ma'am.
<laughs>
Bakit po yata nagsusulo kayo, ma'am?
Um, hindi po. Uh, ako lang kasi dito sa Q C eh. Yung family ko nasa Pampanga.
Ah, bali, dalaga pa po kayo ngayon.
Ah, uh, yes po. <laughs>
Uy, ilang taon na ba si ma'am?
Um, secret po. <laughs>
<laughs> Oh, ma'am, dahil nasa na-picture kayo sa ano, na-picture kayo kay Taxi Vlog, anong pakiramdam dahil nasa free ride po kayo ngayon?
Saan po? Nasa?
Nasa libreng sakay po kayo?
Ah, libre sakay po ba to?
Opo.
Ah, <laughs> oh. Thankful. <laughs> Thankful po ako na hindi ko expect na libreng sakay pala ito.
Oo. Ayan, patayin natin yung metro nyo, no?
Actually, <laughs> napansin ko lang po si Kuya kanina. Tapos sabi ko, ah, walang sakay. So, pinara ko na lang. <laughs>
Lagi ba kayo nagtataxi, ma'am?
Yes po. Kasi hindi ako masyadong nag-jeep dahil for the safety.
Hmm. Ah, bali first time nyo rin ngayon na mabigyan ng free ride, ano?
Yes po.
<laughs>
<laughs> Nagulat ako na free ride pala to.
Ayan mga kababayan, si ma'am, dahil siya po yung napili natin na free ride. Usually kahapon nag-live lang si Taxi Vlog. Tapos ngayon naman nagbigay tayo uli ng free ride. Everyday naman kapag may pagkakataon mga kababayan nasa free ride, nagbibigay talaga tayo, kaso minsan walang pasahero tulad kahapon. Ngayon, inagahan na natin tulad nito. Magandang diwata ng Pampanga. Ayan.
Grabe naman si Kuya.
Siya ngayon ang free ride ni Taxi Vlog. O, san pa kayo? Basta Kapampangan, Maginoo, ayan, palasimba. Ayan.
Kaya i-like nyo na po yung vlog ni Kuya, Taxi Vlog.
<laughs>
<laughs>
Pwede nyo i-shoutout yung mga friend nyo po, ma'am.
Actually, mga friend ko po kasi nasa ibang bansa na tsaka
Ay, ano naman tayo, nasa YouTube naman ho tayo.
Ah, okay. <laughs> Sino bang isa-shoutout ko? Yung friend ko na nasa Canada na si Ma'am Jen. <laughs> Sino pa ba?
Siyempre yung pupuntahan nyo, ma'am, yung sa simbahan nyo po.
Ah!
Ano bang pang...
Ah, okay. So today po, I'm going to attend Holy Mass and talk sa P I C C. If you're familiar with Brother Bo Sanchez, dito sa Feast Bay Area, P I C C. So, kung you're interested, you can attend Feast dito sa P I C C, Feast Bay Area, every Sunday, ten A M And I think yung afternoon session nila is one thirty P M.
Yun, no. O, ayan mga kababayan, iyan ang sakay natin. Nasa free ride siya ngayon. Pero mga kababayan, baka gusto nyong ligawan si madam. Available po yata siya ngayon.
Si Kuya naman.
Abangan nyo lang po siya paglabas <laughs> dito sa may Star City. <laughs>
Si Kuya talaga.
Oh. Sa tuwing nagtataksi kayo, ma'am, kwentuhan nyo po ako kung ano bang mga nasasagap na nararanasan nyo sa mga driver ng taxi.
Ah. So, actually, I'm thankful naman po na mostly sa mga nasasakyan ko na taxi ay mababait po.
Doon tayo o dito?
Doon po sa kabila.
Mababait.
Yes po. Kasi yun, yun din yung parang worry ko minsan sa pagsakay ng taxi. And there are times din na may mga negative din ako na experiences. Pero mas madami yung positive syempre.
Mababait.
Ah, like for example, yung mga taxi driver na minsan hindi ka pa nakakasakay, kinokontrata ka na na ganito ang presyo.
<laughs>
So pag mga ganun po, hindi na ako <laughs> sumasakay.
Oo naman kasi,
Kasi para ang lagi kong tinitignan ay yung metro, and at the same time, di, minsan hindi ko na hinihingi din po yung sukli eh pag nagbabayad ako sa taxi. Kasi kumbaga, pakonsuelo na lang din po sa taxi driver. Ganun. Na mababait, tsaka hindi, hindi, anong tawag doon? Namimihasa ba ang tawag doon, kuya?
ah, oo, kasi pinapatulan kasi nung iba, ano.
Or, mm, so, pag ganun po, so I, I commend yung mga taxi driver na very honest na nag, nagme-metro talaga.
O ngayon, ma'am, dahil nasa free ride kayo, pababa na kayo, legit po tayo sa free ride, ma'am, no?
Ah, sobrang thankful po ako kasi it's my first time to experience na free ride sa taxi.
Hanapin nyo po. <laughs>
Since lagi akong nagta-taxi talaga, minsan kasi I always choose convenience talaga eh.
Ayan ma'am, bago kayo bumaba, hanapin nyo yung channel natin, Taxi Vlog, para naman pag na-upload po natin yung video, makikita nyo at makikita nyo po yung inyong video, ano.
Ah, wait lang po.
Ayan.
Hanapin natin
Surely marami-rami na tayong binigyan ng free ride, ma'am.
si Taxi Vlog.
O, yung vlog natin, ma'am, Taxi Vlog.
Lang po ah.
Victory po yung vlog natin. Ayan mga kababayan, shoutout ko lang po pala yung bago nating subscriber na di, hindi ko sure.
Ito po ba?
Dubai, Dubai, ayan. O, ayan yan.
So,
Mamaya po makikita nyo na po yung uh, kayo na po yung naka-front mamaya dyan.
so I'll subscribe. So, nag-subscribe na po ako.
Mga around one, one to two P M, ma'am.
<laughs>
Kayo na po, makikita nyo na po kayo dyan.
Okay po.
Oo.
<laughs> Thank you po. And dahil dyan, kuya, this is your um, sandwich po.
Ay, wag na po, ma'am.
No, it, actually, lagi ko po yung ginagawa pag sumasakay po ako dito.
Ayan. Eh, si ma'am naman ang nagbigay ng sandwich sa atin. Pakita lang po natin yung sandwich ni ma'am, ano?
<laughs>
Baka sabihin nyo po may palaman, wala pong palaman na pera yan. Ayan po, tinapay po siya. Ano?
So,
Tanggalin po natin para makita po ninyo, baka sabihin nyo, pasimple pong may pabayad si ma'am. Ayan po yung tinapay niya, ayan. O, ayan, wala pong palaman na pera. At saka ito yung lalagyan. Sinisigurado lang po natin mga kababayan. Ano? Ayan, ayan mang, ayan po ma'am, magandang magandang umaga at siyempre God bless po sa paglalakad nyo. Ingat po kayo palagi sa inyong biyahe. Ayan ma'am.
salamat din po, kuya. And thank you so much for this free ride. And uh, pagpalain pa po sana kayo ng Diyos. And madami pa pong mabless through your life.
Ayan, ayan lang ma'am.
God bless po.
Legit po, legit po tayo sa pre-ride ma'am. Maraming maraming salamat.
Salamat po. Kuya, ano nga po ulit yung name niyo?
Ingat po kayo ma'am. Ako po si Ramson Villegas.
Ramson
Oo, as Taxi Vlog.
Taxi.
Oo.
Your, anong saan po kayo dito sa Manila?
Caloocan po ako ma'am. Sa South.
Ah, okay.
Malapit sa may Paho po ako. Oo. Sige ma'am, thank you po.
Sige po, thank you po.
Ingat po kayo. Oo. Sana mamayang tanghali masakay ko kayo kasi madal lagi naman po ako dito.
Ingat din po. <laughs>
Oo.
Sige po. Thank you po.
Ah, sige.
Bye-bye po and God bless.
Thank you ma'am. Thank you. Oo.
God bless everyone.
Bali message na lang po kayo sa video ma'am, ha? Thank you, thank you. Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat uli sa mga sumusuporta kay Taxi Vlog sa free ride. <laughs> Ano? Kumbaga man ilang araw po tayo nung mga nakaraang araw, hindi tayo nakapag-vlog dahil masama po ang pakiramdam natin at saka hanggang ngayon po medyo may sipon pa po tayo, may ubo. Kaya pero okay lang, continuous lang po tayo sa pagbibigay ng kasiyahan sa ating mga pasahero. Lalong-lalo na po dito sa nabidyohan natin na taga Lubao, Pampanga. Ayan, ang asawa ko po, taga dyan sa may Sismon, malapit sa Lubao. Ayan, siyempre mga Laiko family, saka ano pa ba?
Yun lang naalala ko, like ko yung apelyido ng asawa ko at saka yung province ng nanay niya, eh Masbate. Province of Masbate, dyan sa may Monreal at saka saka sa isla. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo po kay Taxi Vlog sa video na to. No? Yun lamang, sana maging bahagi din kayo ng Pre-Ready Taxi Vlog sa araw-araw. Bye-bye po sa lahat.